Naisipan naming magluto ng repolyo with giniling ngayong araw. Kaya hiniwa na namin ng maliliit yung binili naming repolyo. Hiniwa na rin namin yung sibuyas at bawang. Iniwa na rin namin yung binili naming dalawang kamatis. Nang kumulo na yung mantika sa kawali, ay ginisa na namin yung bawang. At pagkatapos ay sinunod naman namin yung sibuyas. Hinalo-halo namin itong dalawa. At makalipas ang ilang minuto ay sinunod na namin yung giniling na karne. Hinalo-halo lang namin ito at hinintay na maluto. O ayan, luto na siya kasi dark brown na yung kulay niya. Kaya nilagay na namin yung aming hiniwang kamatis. At syempre, hinalo-halo ulit namin. At sinunod naman namin ilagay yung oyster sauce at saka toyo. At syempre, hindi namin kinalimutan lagyan ito ng paminta. Nilagyan din namin ito ng konting tubig pagkatapos ay tinakpan. Nang kumukulo na yung tubig ay nilagay naman namin yung hiniwa-hiwa naming repolyo. At syempre, hinalo-halo ulit namin ito ng paulit-ulit. At habang hinahalo-halo namin ito ay naaamoy na namin ang sarap ng aming niluto. Happy eating!